Magandang araw mga kapugo. Ako si Adi, pangkal ako pero may pangarap ako. Kaya lang, hindi ko pangarap na bumili ng bagong washing machine ngayon. Kung ganito yung problema ng inyong washing machine, katulad dito yung washing machine nyo. Ayaw mag-spin dry, ayaw maglaba, ayaw umikot, lumalabas yung error. Ito pwede nyo sundan yung ginawa ko. Ito lang ginawa ko eh. May dalawa yung screw sa likod. Madaling kalasin yan, gamit ako ng Phillips screwdriver. Madaling pihitin yan. Okay, dalawa lang yan. Tapos taas nyo yung pinto para mahugot nyo yung nasa likod na cover. Plastic cover. Plastic lang yan, madaling hugutin. Yeah, tataas nyo lang. Check nyo yung mga wirings niya. May kagat ba ng ipis, kagat ng daga, o kagat ng ahas, o kahit anong kagat. Kung wala naman, walang problema sa wiring niyan. Hindi ako eksperto rito pero sa paulit-ulit ng pagtingin ko, parang ito yung naging problema na nakita ko. Yan puting yan, tsaka yung ano ng pinto, hindi na siya naglalapat. Siyempre lagi natin ginagamit, bukas sara, bukas sara. Ito yung nakita kong problema eh. Lagi ko siyang chinecheck hanggang sa discovery ko. Yung pinto niya, ayo, hindi na bumababa. Yan. Yan yung switch. Parang ito yung pinaka-switch, hindi ko sigurado ah. Pero dapat hindi nakasaksak yung washing machine nyo, baka madisgrasya kayo. Dapat patay yung washing machine nyo bago nyo gawin to. You know, dapat siguro magkalapat ito. Ito yung pinaka, sa tingin ko lang ha, ito yung main switch niya. Dapat lumapat yung tanso. Kasi nga dapat tumatama doon. So ang ginawa ko, nilagyan ko ng hairpin para yung switch umangat at dumikit doon sa isang tanso sa ibabaw. Okay, yan na. At check natin kung gagana. Pero parang ito talaga yung problema niya eh. Okay, saksak natin. Dapat lagi kayong safe ha kung gagawin nyo to. Bago ako tumawag na manggagawa, check nyo muna para hindi malaking gastos. Okay, patay natin. Tingnan natin kung iikot na to. Yun, okay na, umiikot na. Diba? Simple lang, kung nakatulong sa inyo itong aking video. So maraming salamat sa panonood. Basta ingat lang sa paggagawa. Salamat!